Ayan, krudo yan. Krudo yan mga ka-D I Y, sinasalin ko dyan. Tingnan natin kung makakapakulo. Ay, nagkukulo na oh. Mainit na agad yung tubig. Magandang araw mga ka-D I Y. Welcome back sa aking channel, Ariel Vlog All D I Y. Uh, for today's video mga ka-D I Y ay gagamit tayo ng krudo sa dito sa kalan de used oil. Krudo or diesel dito sa gagamitin natin dito sa kalan de used oil. Kasi meron tayong isang subscriber saka follower sa ating YouTube channel saka Facebook na nag-request kung pwede daw bang gamitin ang krudo or diesel sa ating kalan de used oil. Kaya naisip natin gawa ng video para mapakita natin dun sa isang subscriber natin saka sa followers at sa lahat ng ating mga subscriber at followers para alam na rin nila kung pwede bang gamitin ang krudo or diesel sa kalan de used oil. Ito, krudo talaga ito mga ka-D I Y, legit na krudo. Pero bago tayo mag-start mga ka-D I Y, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-pindot nyo na rin yung bell button na nandyan sa baba. And yung like and share para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start tayo mga ka-D I Y, let's go! Start tayo mga ka-D I Y. Ito, may meron na tayong tissue, krudo, saka posporo. Sa totoo lang mga ka-D I Y, hindi pa ako nakakatry gumamit talaga ng krudo sa ganitong kalan de used oil. Uh, first time nating subukan na gumamit ng krudo sa kalan de used oil, krudo or diesel. Di pa ako talaga nakakagamit ng ganyan na krudo. Ngayon pa lang. Tingnan natin kung pwede ba talaga to. Medyo malakas lang yung apoy niya. Buksan na natin yung blower.
Ayan mga ka-D I Y. Naapoy din naman siya kaso nagbo-blue flame din. Pero hindi talaga siya katulad nung ano. Na blue flame din siya kaso hindi talaga siya katulad ng used oil na talagang blue flame. Yan yung apoy niya. Oh. May apoy din siya. Tatry natin mamayang gabi para mas makita ninyo. Ayan. Maganda rin siya. Yan yung apoy niya. Tatanggalin nyo lang yung tissue, yung pinagpa-apoy ninyo para hindi para mag blue flame. Kasi pag meron siyang naiwan na papel o tissue sa loob, hindi siya na blue flame. Nagliliyab siya. Testingan natin mamayang gabi. Try natin mga ka-D I Y magpakulo kung makakapakulo ba ito ng tubig. Yan siya. Lagyan natin tubig tapos yung apoy niya. Medyo ano lang talaga siya mga ka-D I Y. Magastos, malakas sa krudo pag krudo ang gagamitin. Mas tipid talaga yung mas tipid talaga yung ano, yung used oil. Hindi magandang, para sa akin, hindi magandang gamitin ang krudo dito sa kalan de used oil. Subukan lang natin kung makakapakulo. Ayan, na blue flame naman siya mga ka-D I Y, kaso hindi talaga siya blue flame na blue flame. Mabilis maubos ang krudo, ayan oh. Krudo yan. Hmm. Naliyab siya pag sinasalinan. Ayan, krudo yan mga ka-D I Y, sinasalin ko dyan. Tingnan natin kung makakapakulo. Ay, nagkukulo na oh. Mainit na agad yung tubig. Ayan, mga halos nasa five minutes, six minutes mga ka-D I Y, oh, napakulo na yung ano, malaking, nasa malaking ano yan, kaserola. Ayan, nagkukulo na. Nakakapakulo din naman. Kaso nga lang, magastos. Matakaw siya sa krudo. Ayan, masali na naman tayo.
Hmm, lakas, nagliliyab. Oh. Pang emergency lang pala mga ka-D I Y, pwede yung krudo. Pero pag pang araw-araw, hindi siya pwede para sa akin. Hindi ko alam kung para sa inyo pwede, pero para sa akin, hindi pwedeng gawing pang araw-araw itong krudo. Ah, ito mga ka-D I Y, yung test fire. Tinest fire natin ng gabi para mas makita natin yung apoy. Yan yung apoy niya. Medyo blue flame din talaga siya. Nagbo-blue flame din. Patayin natin yung ilaw para makita niyo mga ka-D I Y. Ah, yan mga ka-D I Y, yung apoy ng diesel na ginamit natin dito sa kalan de used oil. Blue flame naman siya. Blue flame. Kaso nga lang, medyo malakas sa krudo. Malakas sa diesel. Hindi katulad ng used oil tipid. Tapos ang disadvantage pa doon, mahal ang diesel kaysa sa used oil. Ang used oil kasi, nakakabili ka lang ng worth twenty pesos, madaming gamitan na.